Yung mga anak na hindi marunong tumanaw sa magulang, kahit anong marating nito, hindi magiging makabuluhan. Kahit sinasabi natin na di naman obligasyon ng mga anak ang magulang, yes! Pero ang sabi ng Panginoon, honor your parent. At kasama itong sa pag-honor na yon, yung merong kagkayan dawin para sa kanila, ginagawa mo. Sa mga anak na naroon kahit magkapamilya kayo, huwag niyong titingnan na ang dapat ninyong bigyang fokus, yung sariling pamilya na lang. Hanggat namubuhay ang mga magulang ninyo, iparamdam ninyo na kaya ninyo sinang i-honor. In all aspect ng buhay, huwag kayong iiyak sa kanilang living. Dahil marami kayong regrets, no? That is hypocrisy. Wala kayong kwentang anak. Kung iiyak lang kayo, sa kanilang lamay. Pero nung nabubuhay, hindi mo ginawa yan dapat mong gawin para sa kanila.